Pagka ina-obey natin ang Diyos, sumusunod tayo sa kanyang kalooban, ang nangyayari, ibinibigay niya ngayon ang ninanais ng ating puso. Amazing morning, everyone! At meron lang akong gustong i-share sa inyo ng wisdom ngayong araw na ito. Nabasa ko ito sa Psalm 37:4. Ang nakalagay doon, "Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart." So, nung tinignan ko sa Google, ang ibig sabihin ng word na delight is please someone greatly. So, yung word na delight pala is to please someone greatly. At nakalagay, "Delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart." So, ibig sabihin, ipi-please natin ang Diyos. Ibig sabihin nun, i-obey natin siya. Yung kanyang will, not our will, but His will. So, pagka ina-obey natin ang Diyos, sumusunod tayo sa kanyang kalooban, ang nangyayari, ibinibigay niya ngayon ang ninanais ng ating puso. So, yun pala ang ibig sabihin nun. So, hopefully, meron tayong natutunan ngayong araw na to. Ingat kayo palagi. Never give up. See you at the top. God bless.